Dito, dito.
Ito, mga kaibigan, mga kababayan, narito ho tayo ngayon sa pinabagong, pinaganda na Diwata Pares Overload.
Para saan po ito? Para saan po yan?
At ayan ang mga signage ni Mama, di ba? Pinaganda noon pa man ay napapanood na natin yan.
Pwede magpa-picture dyan, mga tao.
Magpa-picture na kayo, now na! Pero bago ang lahat, magpapanayam tayo ng mga ina kumakain upang tanungin kung ba- bakit nga ba ang mga tao ay nagsasabi na ninanakaw na raw ang Diwata. Hello, ma! Magandang gabi po.
Hello po.
Ayan, live na live tayo na napapanood ng iba't ibang mga Pilipino sa iba't ibang parte ng ating bansa.
Sorry po.
Ang tanong lang, ngayon na ba ay kumain dito?
Opo.
Ngayon lang.
Opo.
So ano po ang nararamdaman ninyo at naririnig ninyo ang maraming mga basher na ninanakaw na raw ang Diwata?
Ala, hindi po totoo yan. Halos dalawang oras na ako nakapila dito eh.
Kaya nga, di ba?
Makakain lang.
So, kuya, natikman mo na ang pagkain ni Diwata. Ano ho ba ang inyong masasabi sa mga basher?
Mali malinamnam po, nakalimutan ko yung pangalan ko.
Ah, wow na wow.
<laughs> Oh.
Ayan, narinig naman ninyo ang ina sa mga kumakain dito.
Oh, ikot.
At nanggaling pa ito ng Taguig, okay?
Sa Taguig po.
Oh, one, two, three.
Ah, panayamin din natin ang mga ina pa mga kababayan natin na kumakain naman dito.
EMPAKTA! EMPAKTA!
Ah, ito.
Yan!
Pamilya yata ito eh.
One, two, three.
Mag, pamilya ba kayo?
EMPAKTA!
Magkakaibigan?
EMPAKTA! EMPAKTA!
Okay, ah, naka, okay. Ah, ang tanong namin, ano ho ba ang inyong nararamdaman at natikman nyo na ang Diwata Pares Overload?
Ah, masarap naman po. It's actually my fourth time kasi diyan lang kami sa call center lagi, so lagi lang kami pabalik-balik.
Ah.
Maraming mga basher ang nagsasabi na ninanakaw na raw kami.
Dapat may face mask ka, laway tumatalsik.
Ano ba ang totoo?
Ay, hindi naman, tuwing napunta naman ako dito madaming tao and pleasant naman. Actually ngayon, na pagbalik namin is malinis na and maayos na yung place unlike before na ah, sobrang dami ng tao, yung mga bote nasa sahig lang, 'di ba?
Wow. So,
Unlike now, perfect na yung place, maayos na, maaliwalas.
so nangangahulugan ba ito na hindi ito ang unang pagkakataon na kumain ka rito?
Yes, my fourth time, fifth.
Oh, wow! Oh, napapatunay lamang na talagang tinatangkilik pa rin ng marami ng kababayan ang Diwata, di ba? Okay, maraming maraming salamat.
Yes. Oh, next, next.
Kuya, ano nga pala ang pangalan ninyo?
Josh.
Ha?
Josh.
O, ayan, si Kuya, ha?
Next, next.
From where?
Pasay lang rin po.
Ang malakit ng pala ito.
Pasay.
So, mga kaibigan, magpanayam pa tayo ng ina natin mga kababayan na kumakain pa rin dito hanggang ngayon. Tingnan niyo po ang pila, mga kababayan. Nagpapatunay lamang na hindi po ninanakaw ang Diwata hanggang ngayon. Marami pa rin tayong mga kababayan ang patuloy na sumuporta at patuloy na nagbibigay suporta kay Diwata.
Eto,
Yan.
pamilya naman to, no? Hello.
Yan, tropa, barkada.
Ah, live tayong napapanood ng ating mga vlogger sa iba't ibang parte ng buong bayan natin. Maitanong lang namin, ilang ulit na ho kayo kumain dito? Na nakailang ulit na ho kayo kumain dito, ma'am? Ah, ngayon pala. So ngayon nakakain na kayo, babalik pa ba kayo dito? Yung kinain nyo ba, sapat lang sa halagang one hundred twenty na Chicken Joy? Sapat lang, ayan. Maraming maraming salamat. Pamilya ba kayo dito? Pamilya, okay, ayan.
Kuya, ano lang pangalan mo?
Ah, EMPAKTA.
EMPAKTA. Wow!
So, mga kababayan, ayan po. Ngayong araw na ito ay patuloy ho ang paglubog ng ating mga kababayan sa iba't ibang parte ng Metro Manila at iba't ibang parte ng buong bayan natin, no? Kaya naman, sa lahat po ng hindi pa kumakain, kumain na kayo! Now na!
One, two, one, two, three. EMPAKTA! EMPAKTA!
EMPAKTA. Ay, interviewin daw natin.
EMPAKTA! Oh, interview, interview.
Mabuhay, okay. Mga kababayan kong minamahal, merong mga grupo ngayon dito na talagang nananabik na mapanood ng ating mga vlogger at mga follower. At walang iba kung hindi si Madam. Madam! Ano pangalan ninyo, Madam?
Madam Kim, Kim.
Ah, Madam, parang naliligo ka na. So, ramdam na ramdam ko talagang simot na simot ang sabaw. Ayan o. Oh. Ano